Cut na nga ulit ng rate ang BSP by 25 basis points, make it from 6.25 to 6% na lang. Ano po bang ibig sabihin nito? Ang benchmark interest rate, ito po yung interest rate na sinusundan ng mga local banks dito sa Pilipinas. So ibig sabihin po, kapag mas mababa po ang interest rate, katulad po ng kanilang ginagawa, no, ay expansionary ng monetary policy, ibig sabihin po nito mas mababa po yung cost of borrowing, no? Mas nagiging cheap siya or mas nagiging mura siya. So ngayon yung mga tao ay mas nahihikayat po na mag-umutang sa bangko, no, at gastusin ito o kaya naman i-invest ito. Kaya kung mapapansin niyo po ang equities market or stock market, hence it has gone up, no, massively in the past month. So kaya naman po binabati nila, 'di ba, yung reserve requirement ratio na ibig sabihin nito mas dumadami naman yung available resources na ipapautang po ng mga local banks dito sa ating bansa, sa Pilipinas. So hence makikita natin dito na this is actually an opportunity for us to enter a business or an investment, no? So kaya pag-aralan natin maigi, pag-isipan natin maigi, pero marami po ang opportunities. Yan po ang sinasabi ko sa inyo, no? Kaya naman, yun lang, sana marami kayong natutunan, no? Magbibigay pa tayo ng update ng mga learnings sa inyo. So follow lang, subscribe lang, and see you on my next vlog, no? So ako pala pumapasok <laughs> dito, eh, no? Pero yun, kaya nagko-content muna tayo, no? Follow for more.